Say you love, love me together, never stop and never whatever. Here.
Hi there, Bubblies! Welcome, welcome to DonBelle Things. So narito po yung nakakakilig na ayuda na kung saan itong si Belle nung una lamang po ay hindi kasama si Donny. At makikita naman dyan sa video na yan na hindi kasama ni Belle si Donny. Nung ilang saglit lamang, agad-agad namang dumating at sumunod itong si Donny. Kaya naman ayan ang ayuda at At bukod doon, eh, naispatan pa sina Donny at Belle sa kiss cam. Ngunit hindi naman sila nag-kiss kaya naman marami ang nabokya. Pero maraming masaya dahil magkasama ang DonBelle kagabi. So yun lamang ang nakakakilig na ayuda. Thank you for watching this video and don't forget to subscribe for more, more, more DonBelle updates. See you on my next one. Bye-bye!
Say you love, love me together, never stop and never whatever. Here.